Pinadeliver ko na sa J N T Express itong order nila ni sir na taga Puerto Princesa Palawan, Occidental Mindoro, Rosario Cavite at Santa Cruz, Manila. Ito kay sir, grapa na pampahid sa kanya mga medalyon, mga mutya o singsing. Ay order ito ni sir na taga Puerto Princesa Palawan na may kasama siyang panlagay sa kanyang altar ng bahay. Ito naman kay sir na taga Santa Cruz, Manila, itong bunt-, kambal na buntot ng butiki na kwintas, ginawa kong kwintas, at itong mutya ng dagat. So kwintas din, pwede niyang gawing keychain kung sakali. Yan, ingatan na yan mga pamproteksyon at mga pampaswerte sa negosyo at hanap buhay, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. Ito, pamproteksyon din sa lahat ng klaseng masamang tangka ng masamang tao, espiritu at demonyo. So, uh, papalaminate kaya yan, yung mga banal na sulat, panlagay sa wallet, or gawin niyang kwintas. Pwede niyang, uh, gawin niyang kwintas kung naisin niya. At ito naman, kay sir na taga Occidental Mindoro, lightning ring size eight na stainless steel. Taga, uh, Occidental Mindoro, at meron siyang kasama na isang, uh, bracelet na Gumamela Celis bracelet. Order ito ni sir na dati ko na rin customer. Pati yung grapa. Yung grapa ay refillable lang yun. Kapag uh, kalahati na yung laman, dagdagan lang ulit. Ito naman order din ni sir na taga, uh, Rosario, Cavite. Itong, uh, San Benito na, uh, medalyon at meron siyang kasama na, uh, mutya ng dagat. So pwede ay kwintas or keychain. So mas maganda dyan, gawin lang keychain. At meron din kasama na banal na sulat. So iingatan lang nila iyan palagi, dadalhin palagi. Lahat ng mga iyon ay tapos ko na mabasbasan at madasalan, kaya iingatan na lang po nila palagi, gagamitin sa pangkabutihan. So dito ay pina, uh, pinabalot ko na ni sir. Nilagay ko sa box na may mga bubble wrap para makarating ng maayos doon at hindi siya, uh, masisira. At, uh, dito ako kadalasan nagpapadala sa J N T branch na ito. So yun yung mga, ito yung mga kanilang parcels. I-deliver lang ito mismo ng J N T Express Rider sa kanilang mga bahay. Meron naman itong pangalan nila, complete address at contact number nila. Kaya tatawagan lang sila o iti-text bago i-deliver sa kanilang bahay. Mga one to seven days or more ang delivery nito. Depende sa layo ng kanilang lugar. So magantay na lang sila at makakaabot na ito. At ang additional naman na guides sa paggamit nito, papasa ko lang sa kanila kapag hawak na nila ang mga items na ito para alam nila kung saan nagagamit o paano.